Sila yung mga nakakakitang bulag.
Hmm, yeah.
Kumbaga, ki-, i-, imaginein mo, sila yung mga, ah, pag nakita na nilang, nakita na nilang mali, ay, tatakpan na yung mata namin. Tata-, hindi na makikita yan.
<laughs> Ayoko niyan, ayoko niyan.
Ay, ayoko niyan, ayoko niyan, ayoko niyan, gawa na.
<laughs>
Ayoko niyan. Pa-, pero pag, pero, pero, pag, pero pag tama, pag, pag makita nilang mali na yung ginagawa ng tatay na, ay, nakikita namin yan, tama yan, tama yan.
Eto yung mga <chuckles> Eto yung mga taong allergy sa katotohanan.
Ganun, di ba? Correct. Alam mo yung napagbigyan mo ng, al-, alam mo yung presidente na pagbigyan mo ng tsansa na magkaroon, ma-, makapunta ng Malacanang na ayaw nang bumitaw.
Mm.
Ganun siya.
Nakita naman natin yun for the past.
Oh, pero, pero isa lang sasabihin ko sa mga basher ko, good luck.
<laughs> Totally.
Good luck.
I agree. That's true, partner.
Hindi nyo kaya.
Mm.
Kasi masasaktan kayo, masasaktan kayo. Kung hindi nyo kaya, kung, kung hindi nila kaya itong sinasabi ko, leave.
Yun nga, eh. Actually, yun pa nga, eh. Um, hindi nila kinakaya yung mga info na nalalaman nila, pero sila pa rin naman 'tong bato ng bato imbes na ano.
Yeah, pukol kayo ng pukol ng issue sa amin. Pukol kayo, banat kayo ng banat ng issue sa amin.
Mm.
Pero pag binalikan namin kayo, takot na takot kayo.
Wala na. <laughs>
Eto, partner, no? Nakakatawa. Isa pang nakakatawa sa kanila.
Ano, partner?
Yung pagiging ano nila, pagiging, uh, patriotic nila.
Oo, grabe.
They are very patriotic to the former president, but hindi nila nakikita kung ano yung ginawang kalokohan ng former president.
Eh, ke di sabi nga natin, 'di ba, bulag sila sa katotohanan, allergy sila sa katotohanan kahit na alam nila, ayaw nilang tanggapin.
Ayaw nila malaman.
Hindi nila matanggap, 'di ba?
It's, uh, yan ang problema eh. Yung hindi ka marunong tumanggap.
Oo.
But anyway, mga kababayan ko, uh, nasabi ko na sa inyo na nag-impact yung ating mga ginawang, uh, content patungkol dito sa issue ng flood control at i-, issue ng ano, utang ng Pilipinas, mga kababayan ko.
Mm, yeah.
Kaya payo ko lang sa mga D D S, tanggapin natin ang katotohanan. Alamin natin ang katotohanan. Hindi, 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 hindi mahirap mag-search sa Google and YouTube.
Oo, totoo yun.
Napakadali.
Napakaraming paraan, 'di ba?
Napakarami paraan para malaman mo ang katotohanan.
Totoo, napakadali na nga, eh.
That you're, para hindi, para hindi ka maligaw, hindi ka banat ng banat ng wala sa lugar.
Mm.
Ganun lang yun.
Kumbaga may isa nga rin akong phrase na laging sinasabi is, "Think before you talk."
Correct.
'Yan.
Correct. I agree.
Mag-isip ka muna bago mo ibuka o s- magsabi pa ng kung ano man kasi at the end of the day pwede yang mag-backfire sa'yo.
Correct. Yan yung sinasabi ko rin, mga kababayan ko. Diba? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.